Lumantad at nagtungo naman sa pulisya ang may-ari ng van na nagtangka umanong dumukot sa ilang estudyante sa Quiapo, Maynila kamakailan. Giit ng may-ari ng van, wala siyang kinalaman sa insidente dahil hiniram lang daw ang kanyang sasakyan. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Ang puting van na ito na nakuha na ng C C T V sa Quiapo, Maynila ang sinasabing sinakyan ng mga suspect na nagtangka umanong dumukot sa limang estudyanteng lalaki na plakahan ng van W O W two three two. Kaya ang may-ari nito na si Jobert Ricarte nagsadya sa anti-carnapping unit ng Manila Police District. Dinala rin niya sa himpilan ng puting van. Hindi nagpakita ng mukha si Ricarte, pero giit niya, hiniram ang kanyang van ng kakilalang si Romel Miralles ng gabing mangyari ang insidente.
Pasuyo lang ng isang kaibigan. Um, hiniram lang. Um, eh, yung tao kasi, matagal ko na rin kaibigan. May tiwala na ako. Matagal na, mahabang panahon ng pinagsama namin. Ngayon, yung sa nangyaring yun, yung, kung tatanungin yung may kinalaman, wala talaga akong kinalaman doon.
Kasama si Ricarte, nagsagawa ng follow-up operation ng M P D pero hindi raw natunton ang nagmaneho ng van na si Miralles at ang pasaherong si Milenio Labarda.
Yung mangyari nung Huwebes, Biyernes, nagkita pa kami. Sabado, nakita ko pa sila. Umalis ako ng Linggo. Tapos Lunes, baga Lunes, hindi ko na, sil- hindi ko na nakita yung si Miralles.
Kahit voluntaryo nagpunta sa M P D, itinuturing pa rin suspect si Ricarte.
Yung kanyang sinasabi are, or, are all allegations lang naman. Kaya, kaya nga kailangan natin yung mga bata, yung sinasabi natin complainant, to identify. Baka mamaya nakilala nila yung tao.
Sa M P D Station three malapit sa Central Market, unang nagpa-blatter umano ang mga estudyante. Pero inihintay pa rin daw sila ng M P D Ancar Unit na gawing formal ang reklamo para malinawan na rin kung tangkang pagduko talaga ang nangyari.
Para makuha rin yung side nila. Actually, kahapon pa namin sila iniintay dito para ganun din, malinawan din yung insidente.
Ian Cruz, G M A News.